Who let the dogs out? Magandang gabi mga igan! Welcome sa Tonight with Arnold Clavio. Dito po sa GMA Street News TV at wow, punong-puno tayo ha. Hindi ng tao, kundi ng aso. Ating mga bisita ngayong gabi, syempre, man's best friend, mga igan nating mga tao, ang mga aso. At sa sobrang pagiging kaibigan po nila, mamaya mapapabilib kayo sa mga asong may silbiya sa ating lipunan. Alamin din natin syempre yung mga tamang pag-aalaga po niyan, yung mga pet dogs. Yung iba kasi gusto lang mag-alaga pero kinukulong naman. At kung may solusyon ba sa mga laging yung pasaway ba na aso? Kaya simulan natin. Narito na! Rarampa po sina! Ladies and gentlemen, Biscuit. Tayong kape. Palakpakan naman natin. Ginger! Yan, si Ginger yan. Next si Warrior. Yan, si Captain America yan. O, yan, o. Smokey! Susunod po si Gaggle. At si Prince. Yan po ang pangalan ng kanilang mga amo. Ngayon naman yung mga aso. Ay, hindi. Ayun, sila na pala yun. Sila na pala yun. Pasensya na. Tao lang. At para ipakilala yung ating mga bisita na yan, mga pasyonistang Chow Chow, narito si Jay Lavilles, Events Chair ng Chow Chow Club of the Philippines Incorporated. Yay! Oh, Jay! Okay, mahirap ba mag-train ng mga Chow Chow?
Training-wise, ang personality kasi ng Chow is medyo independent and dominant.
Okay.
So, ang mga amo nila dapat talaga very patient.
Oo, <laughs> may live act na. Oh.
Exactly. And very strong ang personality.
Okay. Mm-hmm.
Now, pagdating sa obedience training in terms of tricks and stuff, hindi sila nasa top of the list among...
So medyo matigas ang ulo ng konti.
Yes. Yes. Pero in terms of training naman, pagdating sa dog show, like ano, most of these dogs are show dogs, no?
Oo.
In terms of training that, it's not very hard. Nasa ano talaga yun, nasa personality nung nag-handle.
Okay, pero mabalahibo, no, makapal. Kanina, hinawakan ko yung isa, parang ano, sarap eh. Pero sa tropical country gaya ng Pilipinas, sila ba naka-adapt na? Dito na to, naka-adjust na sila sa weather natin.
Actually, ito yung tricky dyan, ano.
Oo.
It is very possible after generations na mag-adapt sila sa country natin.
Mm-hmm.
But they will stop looking like that.
Mm-hmm.
Alam niyo yun, na parang malamang yung mga nag-adapt na sa tropical country, mas manipis na yung balahibo, mas dapa na, mas mahaba ang nguso.
Kita mo naman, ha? Oo.
So to keep them like this, kailangan alaga sa supplements, alaga yung temperature, ganon.
Okay. Ano naman kinakain ng chow chow, Jay?
Well, kanya-kanya naman, no? Ang ano naman namin talaga is do what works for you. Pero ideally, dapat premium dog food, no table food, and para sa naman sa lahat ng aso, maraming bawal, bawal ang sodium, bawal ang sibuyas, bawal ang bawang, bawal din ang Basta table food, yung tira ng tao.
Mm-hmm. Okay. Oo. Okay. Pag tinignan mo sila, cute, ano?
Yes.
Pero may wild side ba ang chow chow? Yung baka amo lang yan na pag may ibang tao, mangagat din?
Actually, unang-una, responsible dog ownership. Kasama dyan yung kung masungit ang aso mo or may temperament, sana wag mong ilabas.
Okay.
Or pag nilabas mo, warn people na lumapit, lalo na mga bata. Mukha kasing teddy bear eh. So yung bata pwedeng lapit kagad, di ba?
Oo nga eh. Parang huggable. Oo.
So, tapos ang isa pang ano, hindi naintindihan ng tao about the chow chows kasi kung titingnan niyo yung mga mata nila, wrinkled. So yung peripheral vision niyan, mahina.
Ah, okay.
So pag biglang dito pumasok yung kamay or whatever, nagugulat sila.
Yung biglaan, oo.
So nagsasnap, yeah.
Okay, akala nila pagkain. Oo.
Oo.
High maintenance ba ang mga asong katulad ng Chow Chow, Jay, kumpara sa ibang aso?
Pag ako tinanong mo about high maintenance, what is high for you?
Oo. Oho.
Kasi ako, kami, we don't mind eh.
Magkano ba ang tuta ng Chow Chow sa magsisimula pa lang?
Let me answer the question na lang by saying the average price sa pet shop, which we do not advocate, of course.
Oo. Ah, pet shop. O, sige. Okay.
We don't advise na sa pet shop kumuha. But average price would be around 20, 25.
20, 25. Tapos, eh, yung araw-araw niya na kakainin, siyempre, dapat may budget ka rin dyan para hindi naman siya mapabaya mga magkano.
Ako lang, and I only have two dogs.
Oo. Oo.
Siguro around mga 8,000 a month. Yeah.
8,000 naman. Okay. Paano alagaan yung balahibo nito? Medyo makapal, ano? May regular trimming ba yan? O shredding?
Constant grooming. Constant grooming. Like, buti na lang ako, I don't have a 9 to 5 job.
Oo.
I work at home most of the time. Suklay lang ako ng suklay mayat maya.
Okay.
Yeah.
Yung lifespan naman ng Chow Chow, kamusta?
Sa books nakalagay 14 to 15. Pero yung chow chow ng pinsan ko, 17 years old na. Yun. So it really depends on the care. So the more bawal you give them, the shorter their lifespan.
Okay, meron ka bang ano, konting paalala sa ating mga manonood kung gusto nila mag-alaga ng Chow Chow?
Research lang about the breed, what it takes to care for them and properly care for them. Wala pong bear type at lion type na chow. There is only <laughs> smooth at saka rough. Imbento lang po ng Pinoy yung bear type and lion type. And unang-una, for any dog lover, first of all is puso. Kasi pag mahal mo talaga yung aso, kahit anong breed yan, you will care for them properly.
Okay. Okay, salamat si Jay Lavilles po yan, Events Chair ng Chow Chow Club of the Philippines Incorporated. Yung pa isa, sumama kayo sa mga club para kayo-kayo minsan magbigay ng mga tips, no? Para magkakwentuhan, magpayuhan din.
Yes.
Okay, dyan muna kayo mga Chow Chow at mamaya bibida naman natin yung mga asong bibo. Yung mga asong may trabaho po sa ating lipunan, kung sino-sino sila, abangan yan sa pagbalik ng Tonight with Arnold Clavio.